Isa sa may pinakamalaking pangalan sa professional scene ng Mobile Legends ay si Yawi o Tristan Cabrera. Sa kanyang naging stint sa MPL Philippines, isang beses siyang nagkampiyon sa Regional League at sa M4 World Championship ay marami rin siyang pinabilib sa kanyang paggamit ng champion na si Chou. Ngunit bago makamit ni Yawi ang kanyang mga kampyonato, naging sikat siya bilang isa sa mga players ng Nexplay Solid na hawak ng Hall of Legends inductee na si DOGIE. Sa latest stream ng kilalang Mobile Legends influencer, nabanggit nito ang tungkol sa pagbili ng slot sa MPL Philippines. Ayon kay DOGIE, kung manalo umano siya ng 50 million pesos sa kanyang pinagkakaabalahan ngayon, kukunin niya si Yawi pati na rin sina James at Renejay na dati rin niyang mga manlalaro sa NXP.
Natutuwa ako, men. Natutuwa ako ngayon sa MPL. Pag bumili ako ng slot sa MPL, men, iba-buy out ko si Renejay, si Yawi, James, pababalikin ko ng Pilipinas. Woo!
Sa ngayon ay sa Team Liquid Indonesia naglalaro si Yawi at James, ngunit hindi sila kasama sa main 5 na sinasalang sa mga games. Kaya naman maraming fans ang nanghihinayang sa talento ni Yawi, na kilala sa isa sa pinakamalupit na roamer sa pro scene ng Mobile Legends. Si Renejay naman ay kasalukuyang namamayagpag sa bagong team na Aurora. Nahaharapin ang dating team naman ni Yawi na Team Liquid Philippines sa playoffs ng MPL Philippines Season 14.